Magandang umaga, hapon o gabi po sa inyo. Ako po ay si Daniel G at ngayon ay tatalakayin natin ang El Filibusterismo. Sa El Filibusterismo po, mayroon isang tema na gusto ko pong ipakita sa inyo. Ito po ang tema ng kahalagahan ng edukasyon sa Pilipinas. Gaya po ng sinabi ko, ang kahalagahan ng edukasyon sa Pilipinas ay nakikita sa El Filibusterismo. Unang-una ay ang kalagayan ng posisyon at relasyon ng mga estudyante, guro at pare. Alam natin na sina Isagani, ang lider ng mga estudyante, Pelaez, Macaraig at ang mga kagrupo nila ay nag-aaral sa Ateneo ng Municipal at gusto na nila magpatayo ng kanilang sariling eskwela. Ang gawin na ito ay pwedeng tanungin na ng bakit. Bata man pa sila, hindi pa nga sila nakakatapos sa aral nila, pero gusto na nila magkaroon ng sarili nilang eskwela. Unang-una, ito ay dahil minamaltrato sila ng mga pare. Sa Ateneo ng Municipal, ang mga pare ay pwede din maging mga guro. Meron akong isang halimbawa at ito ang istorya ni Placido. Si Placido po ay isang, kung tutusin, ay isa pong pasipista. Ayaw niya po ng gulo. Matalino naman siya at hindi naman siya tamad. Pero sa istorya na to, tinamad siya mag-aral. Dahil po ito sa sanhi ng suliranin. Parang hindi na sila tinuturuan ng mga guro at pare. Kapag tinuturuan man sila, kulang-kulang o walang galang-galang ang mga pare o guro sa kanila. Sa Kabanata 14 po, si Padre Melon ay nagtuturo ng pisika sa klase ni Placido. Unang-una, hindi bagay na magturo si Placido at si Padre Melon kay sina Placido ng pisika dahil hindi man lang nakatapos siya ng kahit anong mga agham ng kurso. Nakita natin na ang kanyang pamamaraan sa pagtuturo ng pisika ay parang pilosopiya na hindi naman makahawig ng kahit naman ng konti. Minamaltrato din sila dahil nagmumura sila sa mga estudyante nila. Dahil mali-mali nga, nawawala nga ng mga gana na mag-aral ang mga estudyante. Dahil dito, marami din sa kanila ay hindi nakikita ang katotohanan sa mga nangyayari sa Pilipinas at sa sistema ng edukasyon na meron sila. Isa pa pong halimbawa ay ang pag-uusap nina Basilio at Senyor Pasta. Sinabi ni Senyor Pasta na hindi na dapat pinaproblema si Basilio. Dapat si Basilio na lang ay namuhay ng isang masaya at magandang buhay. At hindi dapat siya pumunta sa mga problema. Ipinakita ni Senyor Pasta na ang mga Pilipino ay hindi man lang coordinated dahil alam niya na wala ring mangyayari dahil kontrolado, kontrolado sila ng mga Kastila at ng gobyerno.
Kontrolado sila unang-una dahil, kagaya ng sinabi ko kanina, well, hindi sila marunong. Kapag alam talaga nila kung anong ginagawa ng mga Kastila sa kanila, kung gaano minamaltrato sila ng mga Kastila, meron silang gagawin. Magre-revolution dapat talaga sila. Pero ayaw nila talaga kasi wala silang alam eh. Wala silang alam kung gaano silang dinidisrespect man lang ng mga Kastila. Pero sina Basilio, Isagani, at yung iba pa, alam nila yung katotohanan eh. Kaya sila yung may gusto na may gawin para sa Pilipinas. Kaya nga lang, gusto na magpatayo ng eskwela. Importante po din ang pag-aaral dahil sa mga Pilipino, kapag tinuruan sila ng tama, ang mga natuto nila ay magiging ideya. Mga ideya na yon ay magiging ay para sa pag-unlad ng Pilipinas. Kagaya po ng sinabi ko, ang mga Pilipino ay mga pasipista na tao. Ayaw po nila ng gulo. Ang gusto lang po nila ay makaunlad ng bayan nila. Kapag tinuruan sila ng tamang pisika o asignatura naman, mabilis na lang matuto. Gagawin na, very resourceful po ang mga Pilipino. Isipan nila ng bagong idea para solution ito o solution ito, gagawin po sila ng paraan. Para sa akin po talaga, ang mga Pilipino ay mga beautiful na tao. Puso nila ay sobrang para sa bayan, hindi sila makasarili. At sa El Fili, wala silang magawa kasi kontrolado nga sila ng mga Kastila. Pero ngayon po na free na ang mga Pilipino, pwede nila silang mag-unlad at magkaroon ng mga bagong idea para sa Pinas.